Tayo'y nasa buwan pa rin ng Pebrero. Bagamat magdadalawang linggo na makalipas ang Valentine's Day, hindi pa naman siguro huli upang pag-usapan natin ang patungkol sa puso. Alam mo bang may sakit na tinatawag na Takotsubo cardiomyopathy o mas kilala bilang broken heart syndrome? Tama ang iyong narinig. Sa katunayan, madalas itong talakayin tuwing buwan ng mga puso. Kahit salungat ito sa definisyon at konsepto ng Valentine's Day na tumatalakay sa pag-spread ng love sa mundo, ang broken heart syndrome ay madalas pa rin pinag-uusapan tuwing araw ng mga puso. Ang alam ng karamihan ay bunga lamang ito ng pagkasawi sa relasyon at hindi naman dapat ikabahala. Ngunit ayon sa isang eksperto na si Doctor Sere Canto, posible umanong mauwi sa aktwal na sakit sa puso ang pagiging brokenhearted. Ang Takotsubo cardiomyopathy na hango sa Japan, ang bansa kung saan unang may naitala na kaso ng naturang sakit sa isang individual, ay kadalasang natitrigger ng emotional o physical stress. Ayon sa pediatric cardiologist, sa tuwing nakakaranas ng severe trauma o stress ang isang tao, nagre-release ng stress hormones ang utak nito na maaari ring makaapekto sa kanyang puso. Ilan sa sintomas nito ang pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga at pagkahingal. Nagagamot naman umano ito, ngunit paalala ng ilang eksperto na hindi dapat balewalain ang mga naturang sintomas dahil maaari itong mauwi sa pagkamatay kung mapapabayaan. Ang broken heart syndrome ay hindi lamang limitado sa failed romantic relationships. Pwede rin itong mag-ugat kapag namatayan ng mahal sa buhay ang isang tao na wala ng trabaho o anumang nagdudulot ng matinding stress. Ilan sa mga payo ng mga eksperto upang maiwasan ang naturang sakit ay bigyang pansin ng self-care at huwag mag-atubiling humanap ng support system. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.